Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, mag-like and share po. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, wala sakit sa araw-araw. Sana po ay palagi kayong magpursige po manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo sa araw-araw. At sana ipagkaloob sa inyo ang mga bagay po na inyong gustong makamit sa buhay. Bigyan po kayo ng kapayapaan, pakumbaba sa isa't isa, at higit sa lahat po, bigyan po kayo ng grasya po na magagamit po sa pang-araw-araw. At idinadalangin ko po sa inyo na sana po ay pagkalooban kayo ng maraming biyaya at kasaganaan at kapangyarihan. Sa mga gusto pong manggamot po, tumutok lamang po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Ibabahagi ko po lahat po ang aking mga nalalaman po dito. At makakamtan niyo po ang inyong ninais po na matutong manggamot. Sa mga parang naniniwala po sa akin, maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ay ginamit ni Jesu-Cristo sa pipi at bingi na panggamot po. Narito po ang orasyon po. Ati Gimor Leolam Adonai. Let there be light, and there was light. Jesus, Jesus, sa magnum sanctum ego sum, sum, salva me, salvum. Isang beses lang po, usalin po sa isipan lamang po at ihip sa tubig ipainom sa pipi at bingi at ihip po sa puyo ng may sakit po. Pwede rin po itong panggamot sa may sakit po, hindi lang po sa pipi at bingi po. Sana po ay pag nag-usal po kayo, ay tiwala po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para ipagkaloob sa inyo ang mga ninais niyo po mangyari. Kung gusto niyo po talaga matutong manggamot po, 100% po na tumutok po kayo dito. Ang gawin niyo po ay bukal sa puso po niyo na mag-alam po ng mga orasyon. Huwag kayong magtiwala-tiwala sa mga ganyan pagsasabi po kung may mga kwan po kayo nag-comment po na masasama. Wala yan, bad yan. Pwede ko po silang, halimbawa po kung manggagamot po sila, pwede ko po silang tanggalan ng kapangyarihan po. Usalin ko lamang po sa iparinig po sa inyo, ay sigurado pong mawawala na po ang kapangyarihan po yung manggagamot na naninira po. Gamitin ko lamang po ng orasyon po, ay mawawala po yung kapangyarihan po niya. At mawawala na po, hindi na siya makakagamot kahit kailan po. Usalin ko lamang po yung kapangyarihan na aking hawak-hawak po. Sigurado po mawawala po ang kapangyarihan niya. Hindi na po siya makapanggagamot, madidiskumunyo na po siya habang buhay po. Kaya hindi ko po ginagawa po yun kasi may takot po ako sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, kaya hindi ko ginagawa po yun.